Ganap sa unang araw ng kasalan dito sa Pakistan. At ayan nga, napasabak na agad sa sayawan. Pagkatapos kong magkalat ng kahihiyan doon, ay ayan, pagpasok namin sa loob ay pinakita sa akin to ng hipag ko. Ito pala yung isang set na regalo ng ikakasal sa babaeng ikakasal. Pamilya ng lalaki ang nagregalo nito. Pati pala itong mga sandals, makeup, damit ay regalo ng lalaki, pamilya ng lalaki sa babae. Basta lahat ng isusuot ng babae sa kasalan, sa tatlong araw na kasalan, ay galing sa lalaki. Yun namang isusuot ng lalaki sa tatlong araw ng kasalan ay galing naman sa babae. Pati itong accessories na ito ay galing din sa lalaki. Basta lahat ng isusuot, accessories, makeup, damit, galing sa lalaki. Yan palang green na yan, yan ang sinuot ng babae nung last day ng kasal. Yung tinatawag nilang walima. Yung ibang damit naman, hindi naman to isinuot ng kasal, kumbaga regalo lang. Pero itong red na ito, ito naman, isinuot ito nung pangatlong araw ng kasal o yung tinatawag nila na barat. Barat day with Nikah. Ang kadalasan talagang kasalan dito ay inaabot ng apat na araw. Pero yung iba, inaabot ng one week o two weeks. Depende sa budget nyo yan. Kung marami kayong budget, ay damihan nyo kahit <laughs> one month, pwede yan. Kadalasan talagang kasalan, di ba sabi ko, apat na araw. Pero sa babaeng ikakasal, tatlong araw lang yan para sa kanya. Sa lalaking ikakasal, tatlong araw lang din yan para sa kanya. Alam nyo kung bakit ko nasabing ganyan. Sandali, flex ko lang din muna pala tong gold. Ito namang set ng gold na ito ay regalo naman to ng pamilya ng babae sa kanya. <laughs> Ito, regalo ng hipag ko sa anak niya, nilang mag-asawa. Ayan na nga, balik na tayo. Kaya ako nasabi na three days, three days lang para sa mag-asawa. Kasi nga, sa unang araw, ito yon ay Mehndi night to ye. Unang araw to ng kasal, Mehndi night ang tawag dito. Hindi pupunta yung lalaki rito. Yung lalaking kakasal, hindi pupunta rito. Tapos, sa pangalawang araw ng kasal, ito naman babae ang, ang hindi pupunta sa Mehndi night ng lalaki. Ganon ha? Sa Mehndi night ng babae, hindi pupunta yung lalaki. Sa Mehndi night ng lalaki, hindi pupunta yung babae. Ang pupunta lang, yung mga pamilya ng ikakasal. Magkikita na yan silang dalawa sa pangatlong araw na ng kasal. Yun nga yung nika na. Tapos sa pang-araw ng kasal, ay masaya na sila. <laughs> Kasi sa ikatlong araw ng kasal, di ba, ay nagnika na, doon na kasi matutulog yung babae sa lalaki. Oras pagkatapos ng nika, pirmahan, doon na matutulog yan. Yan palang perang may basket na yan, ay ayan, iniikot sa ulo ng bride yan eh, tapos ilalagay dyan. Pag maipon yan, ibinibigay yan sa masi. Nakaupo dyan yung masi, nakaabang yun. <laughs> Mamaya, itatakbo ko nga yan eh. Yung masi pala, yung tumutulong-tulong dito, kunwari, ayan, may okasyon, may kasalan, sa bahay, ganun, maglilinis. Masi ang tawag nila. At eto na naman ako, nagkakalat na naman ng lagim dito. <laughs> Sintunado tayo kaya yan, sumayaw na lang tayo. Ay, kahilig nila ba? Kahilig nila akong yayain, hatakin. Eh, ako naman, konti, pakipot, syempre. <laughs> Pero papahatak rin naman. At ayan na nga, pagkatapos nga ng mga bisita na maglagay ng mehndi, ng henna sa ikakasal, ay ako naman ang pinaakyat dito. Ayan, binibiro-biro ko nga yung, yung pamangkin ko na sinusubuan ko nung una ng malaki. <laughs> Tapos ayaw niya, niliitan ko. Kunwari, isusubo ko sa kanya pero sinubo ko sa akin. Nakikita niyo ba yung hawak niya? Yung tissue, dyan ipinapahid yung henna ng mga umaakyat dyan. Ayan, paikutan mo siya ng pera sa ulo, tapos ilalagay mo sa basket para sa masiyan. Ayan, nakadalawang ikot lang yata ako. Tapos, syempre, itakbo natin. <laughs> Itakbo natin. Seryoso, seryoso naman yung man, yung man dito. Seryoso, seryoso yung masi. Tuwang-tuwa ako. Sabi niya, hindi, hindi, wag. Sabi niya. Ba't natapos na nga ako't lahat, itong mga bata, nagpa-practice pa rin. Nasa labas yan kanina yung mga bata. Kaso hindi sila makasayaw-sayaw. At mga nagtatalo-talo sila. Pagpasok nila dito, ayan, nagtatalo-talo pa rin pala sila. Ayan, nagpa-practice na sila. Oh. Halavira, ganyan lang ang dance step dito. Palapalakpak lang sa Saraiki dance. Paalala pala ulit ha, yung mga nabanggit ko rito ay base ito sa lugar ng asawa ko. Ngayon, kung dyan sa lugar nyo ay iba, <laughs> ay bahala kayo sa buhay nyo. Magkakaiba yan. Basta itong sa akin ay ganito dito. Kaya huwag nyo sasabihin na may mga nagko-comment kasi hindi naman ganyan, hindi ganito. Ay kung dyan sa inyo hindi ganyan, ay bahala kayo ha. Basta dito sa amin ay ganito, kanya-kanya yan. Yung una pala kaninang nakita nyo na umakyat dyan ay si Abu yun. Tatay yun ni Adeel. At ito naman, pangalawa, ay kuya ni Adeel to. Ito yung sumunod sa nanay niyang ikakasal. Babae yung kapatid ni Adeel na nanay nito ye. Ito naman, sumunod ito sa babae. Kuya ni Adeel to. At ito naman sumunod, kapatid din ni Adeel to. Ito naman ay sumunod kay Adeel na lalaki. Yung sumunod kasi kay Adeel babae, tapos siya na yung sumunod. Yan naman mga kasama niya ay mga anak nga niya. Ito naman pala ay bayaw ko to. Asawa naman ito ng kapatid na babae ni Adeel na bunso sa babae. Yung sinundan ni Amar na babae, yan ang asawa. At ito naman pala si Amar. Yan nga yung lagi ko kasama sa video. Bunsong kapatid yan nila Adeel. Ay ayan, yung buhok, tingnan nyo naman. Sabi ko, hawiin mo na may buhok mo. Ay parang, <laughs> parang ewan na, nakatabing yung buhok sa mukha. Ayaw ko magpakita, ganun. Close yan silang magtito. May mga nagtatanong sa akin, "Madam, close ba talaga sila sa mga pamangkin nila, kapatid?" Ay sa nakikita ko naman sa mga kapatid ni Adeel, ay close sila sa isa't isa. Nagtatawagan sila, nagchachatan, ganun. Pati nga hipag ko, nagchat-chat kay Adeel, eh, nangangamusta, ganun. Ay mga close silang family, ganyan sila. Maya't maya nagtatawagan, nag-uusap. Pero hindi ko pa sila nakita na nagyayakapan, ganyan. Pero mga naglalaro-laro sila, <laughs> ganyan, naghahabulan. <laughs> Para mga bata pa minsan, nakakatuwa nga eh. At ito naman pala ay ang tatay nga na ikakasal. Sa totoo lang, iniisip ko, tinatanong ko lagi ang asawa ko, masaya ba siya? Sabi ko, na ikakasal siya. Pero alam nyo, nung tumitira kasi dito yan sa biyanan ko eh, bago ikasal yan, at nanatili rito yan ng ilang linggo sa amin. Nakikita ko naman na happy naman siya. Ayan na pala, uwi na. <laughs> Ay ano na naman yan? Balutin mo ako At eto na nga ang pangalawang araw ng kasalan dito sa Pakistan. Andito nga sila sa labas ng bahay, hinihintay nila yung mga pamilya ng side ng babae. Sa pangalawang araw kasi ng kasal ay Mehndi night naman ang side ng lalaki. Dito yung ginaganap sa bahay ng lalaki. Bawat kasalan pala dito ay may patambol na ganyan. Ayan, habang hinihintay nila yung pamilya ng babaeng dumating, ay nagtatambol-tambol sila dyan, nagsasayawan. Habang wala pa nga hinihintay nila, ay ayan, nagpaikot-ikot muna sa ulo ng ikakasal. Tapos, ang taga-abot naman ay yung tumutugtog nga. O ayan, diretso sa bag. Tulad pala sa nasabi ko, sa unang araw ng kasalan, ay hindi pupunta rito yung babaeng ikakasal, ha? Ang pupunta lang dito, mga pamilya niya, ganyan, mga kamag-anak. Pero yung mismong ikakasal na babae, nasa bahay lang nila yon. Ando siya mag-isa, maiwan siya mag-isa dun. Basta lahat lang ng pamilya niya ang pupunta rito sa side ng lalaki. Bukas pa sila magkikita ng mapapangasawa niya. Pero nagkita na yan ha, bago ikasal. Kasi bago ikasal yan, nag- dumadalaw-dalaw yung pamilya ng lalaki kasama yung lalaki sa bahay ng babae, ganun. Kaya nagkita na rin yan mga kapanay. May mga nagsasabi pala na yung mga arranged marriage ay kadalasan nagchat-chat na yan. Ay totoo naman yan, meron talaga. Pero hindi mo masasabi na kadalasan, lalo na kung sa village nakatira. Kadalasan pa rin yan, pagka ganyang arrange pa lang, hindi pa nag-uusap yan. Hindi hinahayaan na nag-uusap yan kasi arrange pa lang yan eh. Pwede pang hindi matuloy ang kasal niyan. Pwede pang mabali ang kasunduan na yan. Kaya nga hanggat maaari, yung mga babae, di ba, yung mga dalaga, hindi sila pinagse-cellphone, hindi sila binibigyan ng cellphone kasi nga, yan ang isa sa iniiwasan nila, yung makipag-chat, makipag-usap sa lalaki, yung anak nilang babae. Pero meron talaga ha, yung iba kadalasan palihim, itinatago. Meron din naman yung iba daw ay kahit alam na magulang, ay depende talaga yan. Depende rin sa pag-iisip ng pamilya yan. Yung iba kasi medyo ano na sila, malawak na yung pag-iisip nila, hinahayaan nila. Pero kadalasan talaga mga kapanay, lalo na sa village, ay talagang stricto pa rin sila. At ayan pala, nagsasayawan na pala sila. Panay daldal pa ako dito. Oh. Ganyan lang ang pagsayaw ng ano, Saraiki dance ang tawag nila dyan. Palapalakpak, taas kamay. At pamaya-maya nga ay dumating na nga itong pamilya ng babae. Ah, kami rin pala ay sa pamilya ng babae side ha. Kaya nga lang maaga kami pumunta kasi sa kabilang village sila eh. Sa kabilang city kami nakatira, ganun. Mas napaaga kami pumunta. Ngayon pa lang sila, nakasakay sila sa bus. Ayan ang mga kababaihan. Oh, pakita ko na sila, huwag ko na stickeran. Total naman ay mga nakatabing ang mukha nila. At ayan pala, sayawan na naman pala. Ay, ayan, wala na kayo nakita. <laughs> Ay, ganun talaga mga kapanay. Kailangan natin itago ang kanilang mga pagmumukha at baka mamaya ay magreklamo sila. Kaya ayan, mas better na kahit di nila sabihin sa akin, ay alam nyo na, respeto na rin. Baka mamaya ay hindi nila gustong makita sa video, diba? Sa susunod na mga kasalan nga, ay parang ayoko na mag-video ng mga sumasayaw na babae. Kasi nga, eh, halos wala rin kayo makita ba? Puro sticker. Pa-entrance pa lang ganito yung lalaking ikakasal. Yung pamangkin ko, may ganito rin pa-entrance. Kaya nga lang, ay hindi ko na videohan. Kumakain ako. <laughs> Nauna kaming kumain. Alam niyo na pag pagkain ay hindi ako nagpapahuli. Dito rin pala may sinerve din na pagkain. Salan, yung chicken nyo na pambansang ulam <laughs> nila dito, ganun. Na may curry, ganun. Tapos, roti, may rice. Meron din silang ano, sweet rice. At bago pala simulan ng kasiyahan, ay ayan, magduwa muna. Pero sa iba kong na-attenda na kasalan, pag ganitong mehndi, ang kadalasan sineserve nila ay golgappe o mas kilala sa tawag na panipuri sa India. Ganyan din dito, magpapahid ka ng ano, mehndi, tapos paikutan mo ng pera o kaya pakainin mo ng sweet. Ako sana ayokong lumapit. Kaya nga lang kasi yung hipag ko, sige na, sabi niya, hinihintay ka nila na, na lumapit ka. Yung mag-ikot nga ng pera, ganun, magpahid ng mehndi. Kaya nga lang hindi na ako nagpa-video kasi nga nahihiya ako. Nahihiya ako kasi nga lalaki, di ba? Eh yung hipag ko, pinipilit ako. Kaya yun, lumapit din ako dyan, kaya nga lang walang video. Hindi na ako nagpa-video at mabilisan lang dahil nahihiya nga ako. Akala nyo lang kasi wala akong hiya. Pero meron, meron, meron. <laughs> At ito naman yung makukuhang pera dito ay ganun din, sa masi din yan mapupunta yung iniikot-ikot sa ulo. Para sa masi yan. Ang pagbibigay ng pera sa kanila ay sa huling araw na ng kasal yun, sa walima. Doon yung abutan ng pera ba, ng regalo. Pero kung gusto mo naman mag-abot sa unang araw, pangalawa, pangatlo, pang-apat, ay pwede naman, lalo na kung marami kang pera, mag-abot ka araw-araw ba? <laughs> Ako kasi nag-aabot ako sa masi. Nilalapitan ko, palihim lang. Ay, hindi na lihim ngayon. <laughs> Sinabi ko na sa video. Eto na pala yung pangatlong araw ng kasalan mga kapanay. At ito na nga yung araw ng digmaan. <laughs> Digmaan talaga. Pagbaba na pagbaba nga ng sasakyan, ay ayan agad nakita ko. Mga nagsasayawan sila dyan sa labas. Mga kamag-anak to ng lalaki ha. Yung mga sumasayaw na yan, sa side lang ng lalaki yan. Dito na pala ginanap to sa marriage hall. Ang tawag nga dito sa ikatlong araw ng kasal ay Barat Day with Nikah. Ito na yung araw ng pagsundo ng groom sa bride. Tapos, ito na rin yung pirmahan ba sa marriage. Pumasok na nga ako dyan, kaya ang nagbibideo dyan ay pamangkin ni Adeel kasi nga puro lalaki, kaya pumasok na ako. Dito rin pala pagparating na ganyan yung kalalakihan ay nagpapahagis ng mga pera yan. Kaso nga hindi ko na i-video kasi nga, di ba mga lalaki, kaya tago-tago tayo. Pero hayaan nyo, sa kasal ng aking bayaw ay ipapakita ko sa inyo lahat. O, ganyan lang sila sumayaw. Todo na yan. <laughs> <laughs> Saraiki dance yan. At yan nga pala yung ikakasal, yung may malaki sa ulo, ay yun ang ikakasal. At yung bata naman nakatabi niya, ay siguro kung di niya yung kapatid, ay pamangkin niya naman yun. Chika ko pala sa inyo, ano, dahil sunod-sunod nga yung araw na kasal na yan, ano, ay syadong sakit na ng paa ko, naglalapnos na, kasasayaw ba naman ang kasasayaw, eh naka-high heels. Kaya ang ginawa ko dyan, sa pangatlong araw ng kasal, total mahaba na may damit ko, hindi kita yung paa. Ay, <laughs> yung pangit na tsinelas ang sinuot ko, pero komportable. Pinakita ko nga sa biyanan ko at sa mga hipag ko. Sabi nga nila, ay hayaan mo na, sabi niya, hindi naman kita. Eh, kaysa naman, nako, awang-awa na ako sa mga daliri ko sa paa, parang konti na lang, ililibing na. Dumating na rin pala yung bride at ayan nga, nakatalokbong pa siya dyan. Mamaya pagdating ng kanyang Prince Charming ay tataas na yan. <laughs> Prince Charming talaga. Kadalasan pala ng wedding dress dito mga kapanay ay ayan, ganyan ang kulay, kulay red ha. Ako rin nung kinasal ako mga kapanay, meron din akong ganyan na kulay red na dress. Isa lang yung sinuot ko kasi isang araw lang naman ang kasal namin sa Pinas. Yung palang mga wedding dress na ganyan, hanggat dumadami yung beads niyan, hanggat bumibigat yan, ay lalong nagmamahal yung presyo niyan. At ayan na pala mga kapanay, nagpipirmahan na pala. Ganyan dito, magkahiwalay yung pagpirmahan. Nakahiwalay yung babae sa lalaki. Nasa kabilang marriage hall yung lalaki, andito naman sa side ng mga babae yung babae. Pero meron din ako napuntahan na kasal, magkasama sila sa iisang marriage hall. Kumbaga, nung magpipirmahan na ganyan, yung lalaki pumunta na agad dito sa marriage hall ng babae. About sa gastos pala mga kapanay, yung unang araw ng kasal o tinatawag nilang Mehndi night ng side ng babae, ang babae ang gagastos doon. Yun naman pangalawang araw ng kasal, yung Mehndi night ng side ng lalaki, yung lalaki ang gagastos doon. Tapos itong araw na ito, ito ay tinatawag nilang barat, ang side ng babae ang gagastos dito. Yung magpapakain, ganyan, ang magbabayad dyan sa marriage hall, babae, lahat, side ng babae. Yung panghuling araw naman, bukas yun, gaganapin, ang tinatawag naman, ang tawag naman nila doon ay walima. Yung farewell party, ganun, yung pamamaalam. Ang gagastos naman doon ay yung side ng lalaki. Ayan na pala ang pagkain. Yan lang ang lagi kong hinahantay sa kasalan. <laughs> Kaya ako lagi sumasama sa kasalan. Paborito, paborito ko may kanin dito. Tapos yung ulam na ganyan. Lalo na pag may sweet rice. Ay, gustong gusto ko. Ang dami ko talaga nakakain. Bawat kasalan, busog-lusog tayo. Tapos, ayan pala yung sweet nila. Pagkatapos pala ng kainan, ay ayan na. Picture taking na with the bride. Yung nakapink na yan, biyanan ko yan, si Ami. Yung katabi niya naman ay Bilas ko, asawa ng kuya ni Adeel. O diba, ang sexy ng bilas ko. Yan ang pinakapayat sa amin lahat. Ganyan pala yung itsura ng wedding dress sa malapitan. Ay, sobrang bigat ng wedding dress dito mga kapanay. Tapos ayan yung mga accessories niya. At ayan na nga, lumipat na pala yung groom dito nga sa marriage hall sa side ng babae. At ayan na, tinanggal niya na ang talokbong. <laughs> Kung mapapansin nyo mga kapanay, ay medyo nahihiya sila dito sa isa't isa pa ha.
Hindi ko nga nakikitang nag-uusap yan eh. Akala ko nga, ay naku, delikado. Sa isip-isip ko nga, ay baka mamaya malungkot yung pamangkin ko dahil ikakasal siya, ano. Eh kasi, syempre, unang paglalapit nila ng ganyan yan eh, ano. Kaya siguro nahihiya pa sila sa isa't isa. Halos hindi sila magtinginan, mag-usap. <laughs> Pero mababago ang lahat niyang kinabukasan, mga kapanay. Kasi nga, ito yung araw na uuwi na si girl sa baba, ay sa lalaki. Ito yung araw na doon na siya matutulog sa lalaki. Kaya sa nasabi ko kanina na ito yung araw ng digmaan. <laughs> At dito ko rin nakitang umiyak yung hipag ko at mga anak niya. Nag-iiyakan sila kasi nga doon na matutulog yung kapatid nila. Mawawalay na sa kanila. Eh nag-iisang babae pa naman yan, puro barako ang kapatid niyan. Pati ako nga ay naiiyak ng maliit. At ready ready na nga sa huling araw ng kasalan. Ito na yung pang-apat na araw ng kasalan at ito na rin yung pinakalas. Nagpunta pala ako dito sa salon dahil nagpakulot nga ako. Pagdating na pagdating nga rito sa marriage hall, ay ayan, ilabas ang salapi at tayo bibili na ice cream. Nakailang balik nga ako dito bumili na ice cream kasi nahihiya ako pag kami lang kakain ng mga anak ko. Binibigyan ko rin yung mga kasamahan ko sa lamesa, kaya nakailang balik ako dyan. Habang naglalakad nga ako pabalik dito sa marriage hall, ay sa bandang kaliwa ko, ay ayan, may mga nagdarasal kasi oras na ng dasal eh. Kaya ayan, nagdadasal muna sila dyan. Itong mga tao na ito sa labas na ito ay siguro sa ibang kasal yan pumunta. Kasi parang hindi ko sila namumukaan, wala ako namumukaan sa kanila. Baka sa ibang kasal sila. Kasi tabi-tabi yung marriage hall dito eh. Ang tawag pala sa last day ng kasal na ito, mga kapanay, ito yung walima ha. Ito yung farewell party. Ito yung unang dinner nila together bilang mag-asawa. At ayan na ang pinakahihintay ko. Dumating na ang pagkain. O, ganun din. Halos ganun din sa kahapon. Yung beef, tsaka ngayon nga lang kasi kahapon pulaw yung rice. Ngayon naman biryani. Tapos may pa-fried chicken sila. Ngayong walima pala ang may gastos dito ay yung side ng lalaki ha. Lahat ng gastos dito, bayad sa marriage hall, pagpapakain sa mga bisita, sagot ito ng lalaki. Yung kahapon na barat day, sagot ng babae yon. Pero ngayon, sagot ito ng lalaki, gastos ng lalaki. Dahil kahapon, sa barat day, hindi nyo nakita yung pagmumukha ko kahit minsan, di ba? Sa buong video na yun, hindi nyo nakita yung pagmumukha ko. Kaya ngayon, babawi tayo. <laughs> Puro pagmumukha ko ang makikita nyo. <laughs> May mga nagko-comment pala na hindi daw real gold yung ibinigay sa wife, na plated lang daw kasi mahilig din mga Pakistani sa plated. Sa totoo lang mga kapanay, ay bahala kayo kung ano gusto nyong paniwalaan. Kung maniwala kayo, okay. Kung hindi, ade okay <laughs> din. Bahala kayo sa buhay nyo. Pero sa maniwala kayo sa hindi, real gold yan. Basta sa kasal, yung dowry, real gold yan. Hindi pwedeng plated lang. Lalo na yung iba, mga kapanay, ang hinihiling na gold. Tola-tola, as in, ten tola, twenty tola o higit pa. Eh buti nga ito pamangkin ng asawa ko, eh, ang hiniling lang yata, dalawa o apat na tola eh. Ang isang tola pala ay twelve grams ang katumbas niya, mga kapanay. May nagsasabi pa, saan sila bumibili, saan sila kumukuha ng pera? Pinag-iipunan nila yon, mga kapanay. At saka sa mga nagsasabi na pag mahirap, paano magpapakasal, ay ang kagandahan naman dito, mga kapanay, pagka ganyang may ikakasal silang kamag-anak, nagtutulong-tulong sila, buong angkan niya nagtutulong-tulong, kaya nairaraos. At pakita ko sa inyo ang kaibahan ng aura ng groom ngayon. Yung bride, di ko maipakita face eh, ano, pero as in, happy-happy sila. O, tingnan nyo, ano, kahapon, hindi sila ganyan, ano, hindi sila nag-uusap, hindi sila ngumingiti, nahihiya pa sila sa isa't isa, eh, ano. Pero ngayon, tingnan nyo naman, eh, ang saya-saya nila, nagbibiruan na sila, nagtatawanan, kaya pati ako kinikilig talaga. Masayang masaya talaga ako para sa pamangkin namin kasi nga, kahit na arranged marriage na ganyan, ay nakikita ko na masaya siya. Kaya happy na rin kami. Katapos pala doon ay umuwi kami dito sa bahay. Di ba sabi ko sa inyo, hiniling din na magpagawa muna ng bahay bago magpakasal. O ayan, andito kami sa bahay nilang mag-asawa. Ganyan ang bed dito ng bagong kasal ha, may pakulambo. Ayan pala yung mga bago nilang gamit sa bahay. Nagregalo din kami dito, washing machine ang niregalo namin. Kahapon yan yung bed, may mga petals-petals yan. Eh ngayon wala na, ginulungan na yung kagabi eh. Tapos ito pala yung mga kapatid ng bride, mga pamangkin ni Adeel, ayan. Reregaluhan nila yung ate nilang bagong kasal. Nagtutulak-tulakan pa nga sila dyan. Nagkakahiyaan pa kung sino ang unang mag-aabot. Hindi ko na nga nakita kung ano yung nireregalo nila. Pero siguro ano yan, alahas. Kasi yung box pa lang eh, ano. Hindi ko na nga tinignan at nahihiya rin ako. Andiyan kasi asawa niya, pero kung wala asawa niya, <laughs> binulusisi ko na yan talaga.